Pero for this video, share ko sa inyo kung bakit natin napili si ADV versus NMAX. So unang-una sa list would be suspension. And for ADV, yun naman ang one of the strong attributes nitong scooter na to, yung suspension. And kita nyo naman yung mga daan sa atin. <laughs> Di ba? Wala naman akong balak mag off-road. More on city riding lang. Pero sa dami ng lubak sa atin, <laughs> ganun na rin yo. Alright, good afternoon, Noobie Rides fam. Ngayon lang ulit natin nagamit si ADV after natin kunin nung Monday. Pero for this video, share ko sa inyo kung bakit natin napili si ADV versus NMAX. So umpisahan agad natin to. So unang-una sa list would be suspension. So first, before naman ako bumili, napakadami kong reviews na pinanood between ADV and NMAX. And we all know na for NMAX, suspension yung isa sa mga pwede niya ma-improve talaga. And for ADV, yun naman ang one of the strong attributes nitong scooter na to, yung suspension. And kita nyo naman yung mga daan sa atin. <laughs> Di ba? Wala naman akong balak mag off-road. More on city riding lang. Pero sa dami ng lubak sa atin, <laughs> ganun na rin yo. And for me, yeah, very very comfortable tong ADV. Kumbaga eh pasok na pasok sa road conditions sa atin. Ito medyo paahon. Sabi ng iba mahina raw ang hatak ng ADV. Okay naman. Nung nagpaplano na ako kumuha ng NMAX kasi parang akala ko hindi na ako makahanap ng ADV. Marami nagsasabi sa akin, palitan ko lang daw kagad yung rear suspension and iparepack ko yung harapan. Kaya ako naman kasi isip-isip ko, kung bibili ka ng bagong scooter, ayoko namang may gagawin kagad akong mga upgrades, di ba? Gusto ko munang i-maximize yung stock. Alright, so next natin would be yung naked handlebar. Sobrang gustong gusto ko kasi yung itsura nito. And aside from the looks, yung function din. Kasi marami akong gustong ilagay dito. Like for example, yung quad lock na handlebar mount for the cellphone.
And then balak ko rin maglagay ng mount for Insta360. So having this, medyo mas convenient. So sundan ko na, since malapit sa handlebar mount, ang sunod is yung panel. Gustong gusto ko yung panel nitong <laughs> ADV. Kamukhang kamukha siya nung sa CB 650R kasi. Lalo na pag sa gabi, para meron siyang bluish tint yung backlight. So ang ganda. Napaka-premium ng dating. Yung sa Yamaha kasi, don't get me wrong ha, very simplistic pero parang ano eh, for me parang dated ang dating eh. Medyo luma na yung itsura. And sunod tong ano, itong windshield naman, adjustable. Kasi recently nga parang nahihilig tayo sa mga adventure bike. Like yung Ducati Multistrada, yung BMW GS. Tapos recently nag-test ride ako ng Tiger 900 ng Triumph. And one thing na medyo nagugustuhan ko sa kanila, yung ano, astig nung windshield talaga. And ito, same feel, adjustable din, pwede kong itaas. I know, hindi naman tayo mag-expressway dito, <laughs> di ba? Pero siguro pag nag long ride na tayo, may mga national road naman na makahataw ka kahit paano. So I'm pretty sure mararamdaman natin yung epekto or yung tulong nitong windshield. Sensya na, medyo traffic dito sa service road. <laughs> So next natin would be fuel consumption. So based on the reviews, itong ADV 160 is isa sa pinaka fuel efficient na scooter in the market right now. Kaya nito mag 45 kilometers per liter. And for NMAX naman, based on the review ng owners, aminado naman sila na hindi ganun ka ano, katipid sa gas ang NMAX. Kasi it's more of a performance scooter. So talagang understandable na mas kukonsumo yun ng gas. Ako kasi nung bumili ako ng scooter, ang pinaka goal ko is ano eh, to get one na magbibigay sa akin ng chill ride eh. Hindi na masyado yung speed kasi may Z900 naman tayo eh. Gusto ko yung relax lang talaga ako pag gagamitin ko. And bonus na rin na kahit saan pwede mong dalhin, right? Ito yung position na gusto natin dito yo. Naka-stretch yung kanan ko, tapos yung kaliwa, normal. <laughs> Relax na relax, ang sarap eh. Yun ang hindi ko nagagawa sa Z9 eh. And by the way, on the way lang pala tayo sa Westgate, sa Moto Market. Hanap lang tayo ng cover nito para kay ADV. Hindi ko pa ito nalilinisan mula nung kinuha. <laughs> Kasi gusto ko pa bike wash.
Kaya pasensya na kung medyo maalikabok. Alright, so going back. So next naman is gusto ko yung pagiging rare in a sense nitong <laughs> ADV. Kasi tuwing lalabas ako ng bahay, talagang marami kong makikita ang NMAX. Isa yan sa pinaka madalas mong makikita ang scooter sa kalsada. Kasi nga naman, sobrang solid din eh. <laughs> Diba? In terms of looks, performance, kaya maraming meron. Ako naman kasi medyo mas gusto ko yung ano eh, hindi pa ganun kadami. And the fact na medyo pahirapan din maghanap ng ADV. So hindi pa siya ganun kadalas na makikita sa kalsada. Sa ngayon ha, sa ngayon. Pero for sure eventually dadami rin yan. So we're still using idle stop para pag nakatigil ka lang, yeah, kusang namamatay yung engine. Hindi pa pala natin tatatanggal itong mga plastic. Pag naka-ADV ka, hanapin mo talaga yung mga lubak eh. <laughs> Hindi mo iiwasan eh. You know? Very agile. Sobrang nimble ng bike. And for me, I'm very satisfied with the power naman for a scooter. And break-in pa to. And siguro yung last na factor that made us decide to get an ADV is yung looks. Don't get me wrong, parehas okay ang NMAX and ADV ah. So like ko nga sinasabi before, pag titingin ako ng picture ng NMAX, mas gusto ko yung NMAX. Pero pag nakita ko ulit yung picture ng ADV, mas gusto ko ulit yung ADV. <laughs> So for me, in terms of looks, halos pantay. Lumamang lang ng konti si ADV. Pero syempre malaking bagay na yun. Napakasarap dalhin nito guys, itong ADV. Yung una ko nga nababasa before getting this is yung ma-vibrate daw. So in-expect ko na yun. Pero hindi ko naman na-experience ngayon. Yes, over here sa Westgate. So bilhin lang natin yung ano kailangan natin. Then later on, share ko din kung ano yung mga gusto ko naman sa NMAX.
Please press the green button and wait for the card to come out.
Yung mga ganong lubak, wala eh. Alright, so we are here, Westgate. Nandito yung Moto Market. So saan ba ang parking ng scooter dito? <laughs> Pwede naman yata dito yan. Ah, doon na lang. Ayun, here. Can go here. Alright. So, hindi ko pa ganun kakabisado to. <laughs> I-off natin. Off. And then, yan. Nakalock na dapat yan. So, sa second floor lang yung Moto Market. Alright, so we are here. Moto Market Westgate. Alright, so wala pala silang sale dito. Sa website kasi nila meron 4-4 sale. Pero online lang daw. So doon na lang tayo kukuha. Sayang din yung discount. Pag nasanay ka magtulak ng Z9, <laughs> parang papel na lang tong ADV. If magagawi kayo dito sa Westgate, kung may time kayo, pwede nyo ring daanan yung Ride Manila. And dito rin yung Kickstand Cafe. Yun. Mukhang bago to ah. 68 Moto Zentrum. Abangan natin yan. While waiting here sa parking, so discuss ko na rin kung ano naman yung mga nagustuhan ko sa NMAX over the ADV. So una doon yung number one, yung footboard. Kasi dito sa ADV, although pwede ko naman siyang i-stretch na ganyan, sa NMAX sobrang luwag. Kahit mas straight ko pang ganyan, kayang-kaya sa NMAX. Pero ang pansin ko sa NMAX, pag yung normal position, ganyan, mas makitid yung kay NMAX dito. Pero for sure, pag may NMAX ka, lagi naka-straight or naka-stretch yung paa mo dyan, yung legs mo. So that's one. And siguro next would be yung although hindi ko na test ride yung NMAX ah. Never ko pa na-try yun. Pero marami nagsasabi na ano yun, performance scooter talaga. So in terms of speed, medyo wala ka nang hahanapin dun. Kahit stock pa lang. Pero again, hindi naman speed nga yung habol ko sa scooter. Pero yeah, for some na speed ang gusto, yeah, that's one consideration. So yeah, okay rin to oh. Kahit yung ma-stretch ng sobra, goods na rin. Alright, so if you're in the market for a scooter, and kung namimili ka rin between the two, ADV and NMAX, siguro you need to first, you need to really find out ano ba ang hinahanap mo. Speed or yung chill ride and comfort. Although don't get me wrong, may speed rin naman tong ADV. And again, hindi ko rin alam kung gaano ba kabilis ang NMAX compared to ADV. Baka naman konti lang. Yan, tingnan natin dito.
Yeah. Kung city riding naman, di ka rin mabibitin dito eh. <laughs> Pero I think it will boil down kung ano eh, doon sa taste nung naghahanap. Kasi nga yung NMAX and ADV, hindi naman magkamukha yan eh. Pero pareha sobrang okay. So kung ano yung mas pasok sa taste nung gagamit, eh di dun siya. Like for me, lumamang ng konti itong ADV sa looks. Plus yung mga binanggit ko kanina. Kaya yeah, we got this. Init ng panahon ngayon, oh. Grabe. Alright. So kung nagustuhan nyo itong video na to, small favor na rin. Please click the subscribe button below, like and share the video. Salamat. Uy, Ducati. Miss ko nang pumasyal dyan ah. In terms of seat height pala, alam ko mas mataas ng konti ang ADV compared to NMAX. Pero konting-konti lang if I'm not mistaken. Alam ko 780 yata to or 785 millimeters ang seat height. I'm 5'8", flat foot naman. So I would suggest upuan nyo pareho. Yun naman, swerte ako nung inside racing, naupuan ko pareho. Alright, so we're back to Service Road Gaming. <laughs> So sana nag-enjoy kayo sa video natin today. And kung meron nakapanood nito na nahirapan din mag-decide between an ADV 160 and NMAX, sana nakatulong. So palike na rin itong video nito kung okay lang. Salamat. Alright, so maraming maraming salamat sa mga nag-join sa atin today. Kita-kits tayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out. Vroom, vroom. <laughs> Di tayo makabomba eh.